Tinutukan ng baril si Shanks ng isang bandit, pero kalmado lang si Shanks. Binaril agad ng matabang si Snorlax ang bandit na nanutok ng baril. Sabi ni Shanks na wala siyang pakialam kung duraan at paliguan ako ng alak, tatawanan ko lang ito, pero pag sinaktan mo ang kaibigan ko pagbabayaran niyo ito ng mahal. Trip-trip lang ni Kapitan Ilong na inutusan ang kanyang mga alipores na magpaputok ng kanyang baggy ball. Nagkaroon ng napakalakas na pagsabog at nawasak ang malaking parte ng bayan. Nakita ni Zoro at ng mga Buggy Pirates ang malakas na pagsabog. Inattack ulit si Luffy ng oversized na pusa, pero ginamitan naman ito ng spinning cat suplex ng ating bida, kaya bulagta si Richie. Nagulat sa lakas ni Luffy si Mohji at nagmamakaawa itong wag sasaktan. Pero sa galit ng ating bida sa ginawa nito kay Shoshu, binigyan niya ito ng gintong aral na hindi niya makakalimutan. Parehong naghahanda ng magpakawala ng pangfinaling atake ang dalawa. Naunang sumugod si Kabaji gamit ang kanyang acrobat sword technique. Ginamit naman ni Zoro ang kanyang three sword style. Nagawang pabagsakin ni Zoro ang mandarayang taga-Perya. At nanaig ang superiority ng kanyang three sword style laban sa Pipichujing acrobat sword style. Galit na galit na si Captain Buggy at nagre-assemble ng katawan. Pero ang ulo, kamay at paa lang ang nagdikit-dikit, kaya nagmukha siyang unano. Tinali ni Nami ang ibang parte ng katawan ni Kapitan Ilong. Sabay ginamitan ni Luffy ang isang pangmalupitang atake, ito ang tinatawag na Ultimate Cannon. Lumipad sa malayo ang unanong payaso na parang binala sa kanyon. Habang patuloy sa kanilang journey ang walang alam sa direksyon na sila Zoro at Luffy, biglang nilipad ng hangin ang straw hat ng ating bida. Naalala ni Luffy ang taong nagbigay sa kanya ng straw hat. Batang sipunin pa si Luffy at kasama niya sa isang bar ang Red Hair Pirates. Ang lahat ay nagsasaya nang biglang dumating ang mga bandits na mga mukhang hindi nagpapahuli ng buhay. Naghahanap sila ng alak pero sabi ni Makino na serve na lahat sa mga pirata. Nagmagandang loob si Shanks at binigay ang isang bote ng alak sa bandit leader. Binasag lang ito ng bandit at naligo ng alak si Shanks. Inumpisahang linisin ni Shanks ang nagkalat ng mga bubog at alak sa sahig. Gamit ang espada, nagbasag ang bandit leader upang madagdagan ang lilinisin ni Shanks at naglakad ng paalis ang mga ito sa bar. Nagalit si Luffy dahil nagmalapusang naduwag sila Shanks. Sagot ni Shanks na hindi sapat na rason yon para mag-umpisa ng away. Sa inis ni Luffy, kinain nito ang isang prutas na hindi niya alam na isang devil fruit. Nakita naman ito ni Shanks at agarang pinaluwa ang kinakain ni Luffy, ngunit huli na ang lahat, nalunok na ito ng batang uhugin. Nakita ang pagbabago sa katawan ni Luffy, naging rubber person na ito at kailanman ay hindi na makakalangoy sa dagat. Kinabukasan, si Luffy ay nakitang binubuli ng mga bandits dahil sa ginawang pagtatanggol nito sa grupo ng mga pirata. Dumating ang mga red hair pirate at nakiusyoso. Tinutukan ng baril si Shanks ng isang bandit, pero kalmado lang si Shanks. Binaril agad ng matabang si Snorlax ang bandit na nanutok ng baril. Sabi ni Shanks na wala siyang pakialam kung duraan at paliguan ako ng alak, tatawanan ko lang ito, pero pag sinaktan mo ang kaibigan ko pagbabayaran niyo ito ng mahal. Hinarap ni Ben Beckman ang lahat ng bandits at isa-isa niya itong pinatulog with sweet dreams pa.
Nang makita ng bandit leader na siya na lang ang natitirang nakatayo, natakot ito at tumakas gamit ang smoke bomb at dinala si Luffy. Hinagis ng bandit sa dagat ang batang uhugin na wala ng kakayahang lumangoy. Lumabas ang isang sea monster at kinain ang bandit leader. Nang kakainin na nito si Luffy, biglang dumating si Shanks. Tinignan lang ng masama ni Shanks ang sea monster at natakot ito at agaran itong umalis. Hindi tumigil ang batang uhugin sa kakaiyak dahil nakita nito na naputol ang braso ni Shanks sa pagligtas sa kanya. Sabi ni Shanks na isang braso lang yan, meron pa akong isa, ang importante ay ligtas ka. Nang aalis na si Shanks, sinabi ni Luffy na balang araw gagawa siya ng pirate crew na mas mahusay pa kesa sa mga ito at hahanapin niya ang One Piece upang hirangin na Pirate King. Dito nagumpisa ang pangako ni Luffy at Shanks sa isa't isa. Sabi ni Shanks na hanapin mo ako sa Grand Line at ibalik mo sa akin ang Straw Hat na nasa maayos na kondisyon pag naging tanyag na pirata ka na. Nagbalik naman ang eksena sa pangkasalukuyan sitwasyon ni Luffy at Zoro. Dahil sa gutom ng dalawa, tinangkang hulihin ni Luffy ang ibon, pero hindi alam ni Luffy na malaki ang ibon. Nastak si Luffy sa bibig ng ibon at lumipad palayo. Agara naman hinabol ni Zoro ang ibon nang nakasalubong niya ang mga Buggy Pirates. Sumakay ang mga ito at sinubukang i-hijack ang bangka. Ngunit kinulpi lang sila ni Zoro at nawala na sa paningin ni Zoro si Luffy. Hinahabol si Nami ng kanyang mga manliligaw na mga Buggy Pirates upang kunin ang ninakaw na chart ng babaeng kawatan. Biglang nahulog si Luffy mula sa langit dahil binitawan ito ng ibon. Dahil tuso si Nami, naisip nito na linlangin ang mga piratang manliligaw. Tinawag niyang boss si Luffy upang mabaling ang atensyon ng mga pirata sa ating bida at dali-daling sumibat. Inatake naman ng mga pirata si Luffy dahil sa inakalang boss siya ni Nami. Isa-isang pinatulog ng ating bida ang mga pirata na may kasamang Sweet Dreams. Nakita ni Nami kung gaano kalakas si Luffy, kaya naisip nitong makipag-team up siya rito para nakawan ang mga Buggy Pirates. Dahil nga sa patay gutom ang ating bida, napapayag niya ito na sumama sa kanya para pakainin at alokin ang plano. Habang kumakain si Luffy, naisip niyang ayain na sumali si Nami sa kanyang crew bilang navigator. Tumangi ang babaeng kawatan dahil kinamumuhian niya ang mga pirata. Kahit aminadong magnanakaw si Nami, pero mga pirata lang ang kanyang binibiktima. Gumawa ng pagpapanggap ang dalawa na bihag ni Nami si Luffy para makuha ang tiwala ng mga Buggy Pirates. Laking pagtataka ng mga pirata nang dumating si Nami at Luffy sa kanilang base. Sinurrender ni Nami si Luffy kay Captain Buggy na may malaking ilong. Sabi ni Nami kay Kapitan Ilong na nag-away sila ng kanyang boss, kaya isusurrender niya ito sa kanya pati na rin ang chart. Sinabi ni Nami na gusto niyang sumali sa Buggy Pirates at pumayag naman si Kapitan Ilong. Kanilang ikinulong si Luffy sa isang hawla na parang ibong ligaw. Nagdaos ng selebrasyon ang mga pirata para sa kanilang newly recruit na hot chicks. Trip-trip lang ni Kapitan Ilong na inutusan ang kanyang mga alipores na magpaputok ng kanyang Buggy Ball. Nagkaroon ng napakalakas na pagsabog at nawasak ang malaking parte ng bayan. Nakita ni Zoro at ng mga Buggy Pirates ang malakas na pagsabog. Upang masukat ang katapatan ni Nami kay Kapitan Ilong, pinag-utos nito na si Nami naman ang susunod na magpapaputok ng kanyon. Hindi naman magawa ni Nami ito dahil hindi niya kayang pumatay ng tao. Kinuha ng isa sa mga pirata ang posporo kay Nami upang sindihan ang mitsa ng kanyon. Pinigilan ni Nami ito sa pamamagitan ng pagpalo sa ulo ng lalaki. Nagtaka si Luffy kung bakit siya nililigtas ni Nami. Sagot ni Nami na hindi ko ito ginagawa para sa'yo dahil ayaw ko lang ibaba ang level ng aking pagkatao sa level ng mga walang pusong piratang ito.
Nataranta si Luffy nang makitang may sindi ang mitya. Nagalit si Kapitan Ilong at inutusan na atakihin si Nami. Nagawa naman pigilan ni Nami ang pag-atake ng mga pirata. Dali-daling tumakbo si Nami at hinawakan ang nagbabagang mitya. Muling may atake kay Nami, pero gumawa ng cool entrance si Zoro at pinigilan ang atake. Nakilala ni Kapitan Ilong si Zoro at hinamon ito sa duelo. Nagawang pagpira-pirasuhin ni Zoro ang katawan ni Kapitan Ilong, subalit nakakapagtaka lang ang mga reaksyon ng mga Buggy Pirates. Nang biglang lumutang ang katawan ni Kapitan Ilong at sinaksak sa likod si Zoro. Pinaliwanag ni Captain Buggy na kumain siya ng isang devil fruit na chop-chop fruit, kaya walang epekto sa kanya ang atake gamit ang espada. Nagalit si Luffy at tinawag na bignaw si Kapitan Ilong dahil sa ginawang pandaraya nito kay Zoro. Kinagalit ito ni Kapitan Ilong kaya sinubukan niyang saksakin si Luffy, ngunit sinalo lang ng ipin ng ating bida ang patalim. Tinawag ni Luffy si Zoro at naintindihan nito ang pahiwatig ng kanyang captain. Dali-daling tumakbo si Zoro at binuhat ang kanyon paharap sa mga Buggy Pirates. Dali-daling sinindihan ni Nami ang mitya at nagkaroon ng mga lakas na pagsabog na tumama sa grupo ng mga pirata. Sinamantala ni Zoro ang pagkakataon at matae-taeng binuhat ang kulungan ni Luffy. Dinala nito ang kulungan sa isang ligtas na lugar. Nakita nila ang isang puting aso at pinagtripan ito ni Luffy. Kinagat ng asong bugnutin ang mukha ng mapangtrip na si Luffy. Dumating naman si Nami upang iabot ang susi ng kulungan. Bigla itong kinain ng asong bugnutin. Nagalit si Luffy at pinagsasakal ang aso para iluwa nito ang susi. Biglang naman dumating ang isang matanda na nagpakilalang mayor ng bayan. Ginamot at pinagpahinga muna ni Mayor si Zoro sa isang klinik doon. Sinabi nitong ulila na si Shoshu, kaya siya na ang nag-aalaga dito dahil namatay na ang master nito sa isang sakit. Binabantayan ni Shoshu ang pet food store dahil para sa kanya ito ay isang kayamanan. Ito na lamang ang natitirang alaala ng kanyang yumaong master. Naramdaman nila Nami at Mayor ang yabag at sinabi ni Mayor na ito ay si Richie at Mohji, kaya nagtakbuhan ang dalawa. Nagpakilala ang mga kontrabida na commander ng Buggy Pirates. Wala naman pakialam si Luffy at hinambugan ang mga ito. Binigyan ng job ni Richie si Luffy at nawasak ang kulungan, sabay sinundan ng right hook kaya tumalsik ang ating bida. Matapang na hinarap ng bugnuting aso ang dalawang bully. Nakipaglaban ito sa oversized na pusa, pero hindi kinaya ito ni Shoshu kaya nagulpi. Pagkatapos kunin ang nais sa pet food store kanila itong sinunog. Nakita na lang ni Luffy na umiiyak si Shoshu habang pinapanood na nasusunog ang itinuturing kayamanan. Hinarang ni Luffy ang oversized na pusa at si Mohji na mukhang baby bear. Inattack ulit si Luffy ng oversized na pusa, pero ginamitan naman ito ng spinning cat suplex ng ating bida, kaya bulagta si Richie. Nagulat sa lakas ni Luffy si Mohji at nagmamakaawa itong wag sasaktan. Pero sa galit ng ating bida sa ginawa nito kay Shoshu, binigyan niya ito ng gintong aral na hindi niya makakalimutan. Bumalik si Luffy kay Shoshu at ibinalik ang isang kartong pet food. Nagpasalamat naman ang aso kay Luffy sa pamamagitan ng pagtahol nito. Nagsumbong si Mohji kay Kapitan Ilong, kaya nagalit si Kapitan Ilong at pinahanda ang kanyon. Pinaputok nila ang buggy ball papunta sa direksyon nila Luffy. Isa sa mga tinamaan ay ang klinik kung saan natutulog si Zoro at ito ay nagising.
Ligtas naman si Zoro kaya ikinatuwa nila ito. Na-encourage ang matandang ukluban sa katapangan na ginawa ni Luffy at Shoshu. Kaya nagtapang-tapangan ito at lumusob papunta sa base ni Kapitan Ilong. Nagmaoy ito at hinamon si Captain Buggy. Pinatulan naman ito ni Kapitan Ilong at saka inangat sa ere ang walang laban na matanda. Dumating si Luffy at to the rescue niyang pinigilan ang ginagawa ni Kapitan Ilong. Gusto pa ring lumaban ng matandang ukluban kaya inumpog ito ni Luffy para magtigil. Tinawag ulit ni Luffy si Kapitan Ilong na Big Naus na kinapiko ni Captain Buggy. Inutusan niyang paputukan ng Buggy Ball si Luffy, pero gumamit ng forbidden technique ang ating bida. Nagpalobo siya ng katawan at binalik kay Kapitan Ilong ang Buggy Ball at ito ay sumabog. Lumabas si Kapitan Ilong bitbit ang dalawa nitong tauhan na ginawa niyang pananga sa pagsabog. Lumabas din si Kabaji na isa ding opisyal ni Kapitan Ilong. Ginamit naman nito ang oversize na kuting bilang pananga. Nagalit rito si Mohji at inatake si Kabaji, pero sinipa lang ito ni Kabaji patungo kay Luffy. Sinipa ni Luffy ang paparating na si Mohji na parang basura. Umatak si Kabaji gamit ang acrobat sword technique. Pero dahil swordsman ito, si Zoro ang humarap sa swordsman na taga-Perya. Nakita ni Kabaji ang sugat ni Zoro, at nagbuga ito ng apoy at sinipan ang sugat ni Zoro. Namilipit sa sakit si Zoro, at nagpatuloy na sa pag-atake ang mandarayang taga-Perya. Muling sinipa ni Kabaji ang sugat ni Zoro, at sa pangalawang pagkakataon, namilipit ulit si Zoro sa sakit. Sa pangatlong pag-atake ng mandarayang taga-Perya, hindi na iniwasan ni Zoro ang pag-atake sa kanyang sugat, kundi nagpakita ito ng katatagan na ikinagulat at ikinainis ng kanyang kalaban. Sabi ni Zoro na ang pangarap niya ay ang maging greatest swordsman. Kaya hinding-hindi siya magpapatalo sa mga kung sino-sinong swordsman lang. Kinainis ito ni Kabaji, habang nagdesisyon naman si Nami na umalis para hanapin ang mga kayamanan ni Kapitan Ilong. Nagsimula na umatake ang mandarayang taga-Perya, ginamit niya ang turumpo technique na isa-isa hiniwa ni Zoro. Sinunod niyang ginamit ang kanyang acrobat technique, nakaisip ng pandaraya si Kapitan Ilong, tinangka niyang hawakan si Zoro, upang hindi makaiwas sa pag-atake ng mandarayang taga-Perya. Buti na lang at nakita ni Luffy ang kamay, at kanya itong tinapakan, kaya nakaiwas si Zoro sa pag-atake ni Kabaji. Nakita ni Nami ang mga kayamanan ni Kapitan Ilong, pero dumating ang lasinggerong bantay. Agad naman ginamitan ni Nami ng kanyang charm sa pirata, sabay palo nito sa ulo ng kanyang sandata. At jackpot pati ang susi ng isang chest na naglalaman ng chart ng Grand Line, ay nakuha ni Nami. Bumalik ang scene sa laban ni Zoro at Kabaji, parehong naghahanda ng magpakawala ng pangfinaling atake ang dalawa. Naunang sumugod si Kabaji gamit ang kanyang acrobat sword technique. Ginamit naman ni Zoro ang kanyang three sword style. Nagawang pabagsakin ni Zoro ang mandarayang taga-Perya. At nanaig ang superiority ng kanyang three sword style laban sa pipichujing acrobat sword style. Nagpahinga na si Zoro at pinaubaya na ang pagtuturo ng gintong aral kay Captain Buggy. Galit na galit si Captain Buggy na gustong manakit. Mas kinagalit nito nang malamang gustong maging Pirate King ni Luffy dahil ito rin ang kanyang pinapangarap. Naikumpara ni Kapitan Ilong si Luffy sa hambog na Pirate Captain ng Red Hair Pirates. Nagtaka si Luffy kung ano ang kaugnayan ni Kapitan Ilong kay Shanks na kanyang mentor. Sabi ni Captain Buggy na kung may gusto kang malaman dapat mong paghirapan. Nag-umpisa nang umatake si Kapitan Ilong pero madali lang ito na iwasan ni Luffy.
Nagpaulan ng kutsilyo ang payaso, pero pinahaba ni Luffy ang kanyang braso at inilagan ang mga ito. Sumuntok naman si Luffy at nailagan din ito ng payaso, pati na rin ang sumunod na counter-attack ni Luffy. Tabla ang tagisan ng lakas ng dalawang Devil Fruit user. Sumugod ulit si Kapitan Ilong at nasugatan niya si Luffy, pero ang kinagalit ni Luffy nang mahiwa ang kanyang straw hat. Sagot ni Kapitan Ilong, kung importante sa'yo ang isang bagay, dapat mo itong protektahan ng iyong buhay. Muli niyang inatake ang straw hat at tuluyang napasakamay. Pagtanto niyang kay Shanks ito, kaya inis na inis at tinapon niya sa sahig ang straw hat. Kinagalit lalo ni Luffy ito at sinugod si Kapitan Ilong, at kanya ito binigyan ng ultimate kick. Nagumpisang nang magkwento si Captain Buggy ng istorya nilang dalawa ni Shanks. Mag-crewmate silang dalawa sa barko ng Roger Pirates. Lagi silang nag-aaway dalawa pero magkasangga pa rin pagdating sa labanan. Malaki man ang pagkakaiba nila sa paniniwala bilang pirata, pero hindi maitatanggi na magkaibigan sila. Si Buggy ay mahilig sa kayamanan at ang gusto naman ni Shanks ay magpakasaya at maging malaya. Binalita ni Shanks na nakakuha sila ng isang devil fruit at ito ay naging interesado. Nagpanggap si Buggy na kinain niya ang devil fruit, pero itinago niya talaga ang totoong devil fruit upang ibenta sa black market. Habang hawak niya ang devil fruit at ang mapa ng kayamanan, biglang dumating si Shanks at napilitan itago ang devil fruit sa kanyang bibig. Akala niyang umalis na si Shanks, nagulat ito nang biglang bumalik si Shanks at nakain niya ang devil fruit. Biglang nilipad ng hangin papunta sa dagat ang kanyang mapa. Agara naman itong tinalo ni Buggy at napagtanto niya na hindi na siya makalangoy sa karagatan. Dali-daling tumalon si Shanks at niligtas si Buggy. Sinabi ni Kapitan Ilong na yun ang dahilan kung bakit galit siya kay Shanks, dahil nasira ang kanyang mga plano. Hangang nakita ng payaso na tangay-tangay ni Nami ang mga kayamanan at agaran niya itong sinugod. Biglang napahinto si Kapitan Ilong at nalukot ang kanyang muka. Sinipa pala ni Luffy ang kanyang betlog na kinabaog nito. Tuluyang inangkin ni Nami ang mga kayamanan ng payaso, kaya mas lalong nagalit ito. Biglang dinisassemble ni Kapitan Ilong ang kanyang katawan. Ngunit yung paa niya ay naglalakad at nakita ni Luffy. Nang atakihin ulit ni Kapitan Buggy si Nami. Hinawakan ni Luffy ang paa at hinampas na parang martilyo dahil dito napaaray ng husto si Kapitan Ilong. Umatake ulit si Kapitan Ilong kay Nami, kaya dali-daling tumakbo ang ating bida at binigyan ng flying kick sa mukha ang payaso. Nangudngod ang mukha ni Kapitan Ilong sa kanyang mga kayamanan. Galit na galit na si Captain Buggy at nagre-assemble ng katawan. Pero ang ulo, kamay at paa lang ang nagdikit-dikit, kaya nagmukha siyang unano. Tinali ni Nami ang ibang parte ng katawan ni Kapitan Ilong. Sabay ginamitan ni Luffy ang isang pangmalupitang atake. Ito ang tinatawag na Ultimate Cannon. Lumipad sa malayo ang unanong payaso na parang binala sa kanyon. Ginising ni Luffy si Zoro at biglang dumating ang mga taong bayan. Hinabol sila ng mga tao dahil akalang sinaktan nila ang mayor. Biglang naman humarang si Shushu sa mga taong bayan para pigilan sa paghabol kila Luffy. Tuluyan ang naglayag sila Nami, Luffy at Zoro nang dumating si Mayor at nagpasalamat sa kanila.
The One Piece! The One Piece is real!
To see more, just press the subscribe button to be notified by YouTube.